Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan sa Mount Samat National Shrine sa Pilar, Bataan. Kasama sa programa ang Department of National Defense o DND at Philippine Veterans Affairs Office, katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Nakiisa rin ang naulilang pamilya ng mga nasawing pulis at sundalo na naglingkod sa bayan. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., dapat maibigay ng mabilis at tama ang mga serbisyo sa bawat benepisyaryo ng mga programa ng pamahalaan para sa mga naiwang pamilya ng mga naglingkod sa bayan. Gayon din ang aral na makukuha mula sa naging sakripisyo ng ating mga bayani. Pagkatapos ng programa, binisita ni Pangulong Marcos Jr. ang mas pinagandang Mount Samat National Shrine Underground Museum. Ang muli nitong pagbubukas ay itinuturing na makabuluhang pag-alala sa mga kabayanihan sa kasaysayan ng Pilipinas. Binuksan ang museo noong 1970 sa pangunguna ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Sumunod ay nagtungo ang Pangulo sa Tejeros Hall sa Camp General Aguinaldo, Quezon City. Dito kinilala niya ang naulilang pamilya ng mga militar at pulis na kabilang sa Killed in Action at Killed in Police Operation. Tiniyak din ng Pangulo na pinabibilis ng administrasyon ang proseso sa lahat ng mga dokumento para mabilis nilang matanggap ang mga benepisyong nararapat para sa kanila. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, CongressNews.